Ihihinto ni U.S. President Donald Trump ang reciprocal tariff sa ilang bansa sa loob ng 90 araw habang bababaan naman ng 10% sa iba pa. Batay sa ulat ng Reuters, inanunsyo ito ni Trump sa kanyang social media at epektibo na anya ito. Walang ibinigay na karagdagang detalye hinggil dito si Trump at ang White House. Inanunsyo rin ni Trump na itataas nila sa 125% ang taripa na ipapataw sa Chinese products mula sa dating 104%. Gumanti naman ang China at sinabing itataas nila sa 84% mula sa 34% ang taripa sa mga produkto ng Amerika. Kasabay nito, naglabas ng risk alert ang Chinese Tourism Ministry sa mga turistang Chinese sa Amerika at pinayuhan hinggil sa anilay panganib sa pagbiyahe sa Estados Unidos kasunod ng pagkasira sa economic and trade relations ng dalawang bansa. Nagbabala rin ang China sa Pilipinas na itigil ang pag-asa sa Amerika para gumawa ng aksyon sa South China Sea dahil posibleng makasama pa ito sa bansa. Wala pang pahayag hinggil dito ang pamahalaan ng Pilipinas.